Sa paglipas ng isang libong taon, ang espiritual na enerhiya ng langit at lupa ay nagsilang ng isang hiyas na tinatawag na Chaos Pearl sa pamamagitan ng pagkain nito ng enerhiya mula sa araw at buwan. Dahil dito mabilis at hindi mapigilan ang paglakas ng kapangyarihan nito, kaya pinadala ng kataas-taasang Panginoon ng langit ang kanyang dalawang disipulo na sina Tai Zhenren at Shen Gangbao upang pigilan ang demonyong hiyas. Nilabanan nila ito ngunit masyadong malakas ang hiyas dahilan ng kanilang pagkabigo, kaya't ang Panginoong kataas-taasan ang gumawa ng solusyon. Gamit ang kanyang kapangyarihan ay ikinulong niya ito at hinati niya ito sa dalawang perlas na Spirit at Demon Pearl. Gamit ang kanyang kapangyarihan, sinumpa niya ang pulang perlas dahil sa ito ay mapanganib at mawawasak ito sa pagdating ng tatlong taon. Ibinigay at pinagkatiwala ng Panginoon ang mga perlas kay Tai upang bantayan at ang Spirit Pearl ay kailangan maipanganak sa mag-asawang Li Jing at Lady Lin at pangangalanan nila itong Nezha. Sa oras ng panganganak ni Lady Yin at bumaba si Tai mula sa langit upang makilala ang mag-asawa at pagkaluban ng kanilang anak ng Spirit Pearl. Ngunit palihim na pamaroon si Shen Gambao dahil naiinggit siya kay Tai dahil ito ang pinagkatiwalaan ng Panginoon ng mga perlas at may plano din siyang kunin ang isang perlas para sa kanyang master. Ginamit niya ang kanyang mahika upang pasunurin ang isa sa mga tauhan ng kaharian. Nagdala ito ng alak at hindi naman napigilan ni Tai na inumin ito hanggang sa mawalan siya ng malay. Ang lalaking kinontrol ni Gambao ay sinubukan kunin ang perlas ngunit ito ay nababalot ng spell at tanging si Tai lang ang makakapagbukas nito. Nang makita ni Li Jing si Tai ay sunod-sunod niya itong pinagsusuntok hanggang sa magising ito. Nang mabuksan na niya ang selyo ng dalawang perlas ay isang lalaki ang kumuha ng mga perlas at inilagay ang Demon Pearl sa anak ni Li Jing at kinuha ang Spirit Pearl. Agad na winasak ni Li Jing ang bato ngunit huli na ang lahat, imbis na ang mabuting perlas ang napunta sa anak niya. Ito ay demon na perlas ang naibigay sa anak nila. Ang bagong silang na si Nezha ay nais wasakin ang kaharian gamit ang kapangyarihan nitong apoy at ang mga tao ay nabalot ng takot. Buti na lang ay agad na gumawa si Tai ng paraan upang mapigilan ito sa pamamagitan ng mahika ng langit na gawa sa porselas. At inilagay niya ito sa leeg ni Nezha upang pahinain ang kapangyarihan nito. Nais ni Tai na patayin si Nezha ngunit agad siyang pinigilan ni Li Jing kahit pa ito ay isang demon. Anak pa rin nila ito dahil aksidente lamang na napunta sa kanya ang sumpa. Lumapit ang matandang lalaki at ipinaalala sa kanila na nakikipaglaban na sila sa demon sa matagal na panahon, at paano nila hahayaang mabuhay ang isa na tulad nito. Humingi ng tawad si Li Jing sa mga tao at nangako na aalagaan at babantayan nila si Nezha at kung gumawa ito ng kaguluhan ay handa siyang tanggapin ang kaparusahan. Ngunit baliwala ito dahil isinumpa ang pulang perlas na mawawasak sa pagdating ng tatlong taon, dahil dito mamamatay si Nezha sa pamamagitan ng pagtama ng kidlat. Ngunit hindi pa rin sumusuko si Li Jing para sa kanyang anak, kaya nais niya makausap ang kataas-taasang Panginoon.
Samantala, ibinigay naman ni Gangbao ang Spirit Pearl sa dragon nitong master. Ang dragon na ito ay pinalayas mula sa langit kaya nais nitong maghiganti. Naglabas siya ng itlog at ito ang kanyang anak na si Ao Bing at dito niya ibinigay ang Spirit Pearl upang siya ay mamuno sa mundo tulad ng Diyos, kaya inutusan ng dragon si Gangbao na sanayin si Ao Bing. Dinala ni Tai si Li Jing sa langit ngunit sa kasamaang palad, ang kataas-taasang Panginoon ay walang oras sa ngayon. Bukod dito, sinabi sa kanya ng tagapag-alaga na si Chang Shengyan na walang silbi ang pakikipagkita sa kataas-taasang Panginoon dahil ang sumpa ay hindi na maaalis. Ang isang araw sa langit ay katumbas ng isang taon sa Earth kaya kailangan na bumalik ni Li Jing sa kanilang tahanan. Dito nga ay lumaki na si Nezha ngunit wala ni isa siyang kaibigan na kasama maglaro. Sa lahat ng oras, kailangan niyang manirahan sa palasyong protektado ng isang espesyal na harang na ginawa ni Tai. Kailangang pangalagaan ni Lady Yin ang mga gawain sa kaharian kapag wala ang kanyang asawa at hindi kailanman nakahanap ng sapat na oras para kay Nezha. Sa wakas ay nakakuha siya ng ilang sandali at tinawag si Nezha upang makipaglaro sa kanya. Ngunit kahit pamaliit itong bata ay may lakas siya ng isang daang lalaki na hindi namamalayan ni Nezha, kaya kailangan ni Lady Yin gumamit ng baluti para sa kanyang kaligtasan at dalawang guard para makipaglaro kay Nezha. Sa kasamaang palad, kailangan niyang huminto sa pakikipaglaro at bumalik sa trabaho. Inutusan niya ang mga barrier guardian na maging mapagbantay at huwag hayaang makatakas si Nezha. Gayunpaman, ang maliit na bata ay matalino rin, pinag-away niya ang dalawang tagapagbantay gamit ang bato at habang abala sila, lumabas si Nezha. Naglalaro siya ng taguan sa mga taga-nayon dahil lahat sila ay nagtatago sa sandaling makita siya dahil sa takot. Isang grupo ng mga bata ang nagpaplanong labanan si Nezha. Ang isa sa kanila ay naglatag ng isang buong bitag upang parusahan si Nezha at tinanong ang kanyang mga kaibigan kung ito ay masyadong masama. Ngunit ang iba pang mga bata ay ginagawang mas masakit ang bitag nang nilagyan nila ang putik ng mga matutulis na laman dagat at hindi nila namamalayan na si Nezha ang nagbalatkayo bilang isa sa kanilang mga kaibigan. Pinatikim niya sa mga batang lalaki ang sarili nilang bitag. Pagkatapos, nagpasya si Nezha na maglakad pauwi ngunit tinawag siya ng isang bata na demonyo mula sa likuran. Nang marinig ang salitang ito, ang dugo ni Nezha ay nagsimulang kumulo at malapit na niyang durugan ang mga bata gamit ang isang malaking bato. Sa kabutihang palad, nakarating doon si Tai at ang kanyang mga magulang sa tamang oras upang pigilan si Nezha at ikinulong ni Li Jing ang kanyang anak. Tinanggap ni Lady Yin ang mga masasakit na salita sa mga tao dahil ito ang kapalaran ni Nezha. Dahil dalawang taon na lang ang natitira para kay Nezha, nagmungkahi si Lady Yin na dalhin sa malayo sa kabundukan at hayaan silang gugulin ang mga huling araw na masaya kasama ang kanilang anak.
Tutol si Li Jing sa ideyang ito. Hindi niya maaaring hayaan ang kanyang anak na mamuhay ng walang layunin. Nagbigay ng ideya si Tai at inaako ang responsibilidad na gawing karapat-dapat si Nezha sa harap ng publiko. Nais niyang sanayin si Nezha upang maging isang mandirigma ng hustisya na lumalaban sa demonyo. Samantala, muling ginulo ni Nezha ang mga gwardiya upang makatakas sa palasyo. Ngunit natagpuan niya ang isang mahiwagang scroll sa malapit na magdadala sa kanya sa ibang mundo. Dito siya sasanayin ni Tai, ipinakita niya sa kanya kung paano baguhin ang anyo ng mga bagay. Maaari siyang gumawa ng bangka mula sa puno at gawing agos ng tubig ang lupa. Ito ay tinatawag na immortal magic ng Kunlun. Nais ni Nezha na matutunan ang mataas na antas ng mahika ngunit pinilit ni Tai na matutunan ang mga pangunahing kaalaman. Kinailangan siya ng ilang buwan upang makabisado ang anyo ng pagpapalit ng mahika. Tumanggi si Nezha na sundin ang mga utos at nagpasyang matuto ng mag-isa. Si Tai ay umidlip at nang magising siya ay nakita niya si Lady Yin. Dumating siya upang tingnan si Nezha ngunit napansin niyang nalulunod ito sa ilog. Sa susunod na sandali ito ay nagiging isang makamandag na palaka na nagiging sanhi ng isang reaksyon sa katawan ni Tai. Si Nezha pala ang nagpalit anyo bilang kanyang ina na si Lady Yin para biruin si Tai. Ang natutunan niya sa mga buwan ay natutunan ni Nezha nang wala pang isang araw. Nang makita ang kanyang kakayahan, pumayag si Tai na turuan siya ng mahika sa pagkontrol ng apoy ngunit kailangan ni Nezha tulungan siya sa pagkuha ng antidote mula sa kanyang treasure pants. Sa halip na panlunas, inilabas ni Nezha ang sibat na may apoy at sinimulang laruin ang nakamamatay na sandata. Lumapit doon ang kanyang mga magulang at pinigilan si Nezha. Ipinaliwanag nila kay Nezha na ang lugar na ito ay hindi isang bilangguan kundi isang lugar ng pagsasanay. Gusto nitang maging tunay na mandirigma si Nezha para matanggap siya ng lipunan. Naniniwala si Nezha na hindi ito mangyayari dahil lahat ay kinasusuklaman siya at tinawag siyang demonyo mula pa noong siya ay bata pa. Iyon ang dahilan kung bakit siya naging masungit at masama. Kung sa tingin nila si Nezha ay isang demonyo, makikita nila kung ano ang isang tunay na demonyo. Nang marinig ang kanyang negatibong pagnanasa, nagsinungaling si Li Jing na nasa kanya ang espiritong pearl at nakatakdang maging tagapagligtas ng mundo. Ngunit kailangan niyang matutong kontrolin ang kanyang kapangyarihan. Kapag ipinakita niya kung gaano siya nagmamalasakit sa iba, magkakaroon din siya ng pag-aalaga at pagmamahal bilang kapalit. Sumang-ayon si Nezha at sa susunod na dalawang taon, nagsasanay siya ng husto. Ang tanging bagay na hindi niya matutunan ay ang pagkontrol sa kanyang kapangyarihan. Naglagay siya ng malakas na puwersa sa kanyang atake upang talunin ang demonyo dahilan na nadamay ang mga tao at pagkawasak ng paligid.
Inalis ni Tai ang mga sandata ni Nezha hanggang sa natutunan niya ang pagpipigil sa sarili, ngunit nakabisado na ni Nezha ang immortal magic. Kaya ginamit niya ito upang makatakas sa lugar ng pagsasanay at nagpapatuloy upang labanan ang mga tunay na demonyo. Nakahanap siya ng demonyong tubig ngunit upang mahuli niya ito, sinira niya ang ilang bahay sa nayon. Nahuli ng demonyong tubig ang isang batang babae para kainin ngunit inakala ng batang lalaki na kinuha ito ni Nezha kaya nagalit ito at nagsumbong sa mga tao sa nayon. Bago niya mailigtas ang bata, isa pang bayani ang bumangon mula sa dagat at iniligtas ang batang babae at siya si Aobing. Masyado siyang kalmado at kontrolado sa sarili kaysa kay Nezha. Siya ang perpektong imahe ng isang bayani. Ibinalik ni Nezha ang batang babae sa demonyo para mailigtas niya ito ng mag-isa. Nagsimula siyang makipaglaban kay Aobing para palayasin siya ngunit si Aobing ay kasing lakas ni Nezha. Nasiyahan ang demonyo sa paglalaban ng dalawa at pinalibutan ang dalawang bayani ng mga mahiwagang bula. Nang mahawakan ni Nezha ang bula ay naging bato ang kanyang kamay. Upang mailigtas ang maliit na batang babae, si Aobing ay naging isang estatwa ng bato nang subukang iligtas ang bata. Ngunit ipinagtanggol ni Nezha ang kanyang sarili mula sa mga bula sa pamamagitan ng paggamit kay Aobing bilang sandata. Sumuko ang demonyo at iniabot ang panlunas. Ginamit ito ni Nezha para ibalik ang batang babae at si Aobing. Nagpapasalamat ang maliit na batang babae kay Nezha sa pagliligtas sa kanyang buhay at naging masaya ang pakiramdam ni Nezha nang marinig ito. Nagpasalamat din si Aobing kay Nezha at nakipaglaro ito sa kanya ng ilang oras sa dalampasigan. Sa wakas ay nakahanap si Nezha ng isang taong karapat-dapat at sapat na makapangyarihan para maging kaibigan niya. Nagsimulang umiyak si Nezha dahil ito ang unang pagkakataon na may nag-alok na maging kaibigan niya. Naiintindihan ni Aobing ang kanyang nararamdaman dahil hindi siya nagkaroon ng kaibigan. Binigyan niya ng kabibe si Nezha na magagamit niya para tawagan si Aobing ng anumang oras kung gusto niyang makipaglaro. Habang nakikita ni Aobing ang mga taong dumarating, nawala siya. Sinabi ni Nezha sa kanila na iniligtas niya ang batang babae mula sa demonyong tubig ngunit walang naniniwala sa kanya at tinawag muli siyang demonyo ng mga tao. Nawalan siya ng kontrol at sinimulan niyang bugbugin ang mga taga-nayon. Dumating doon si Tai at ang kanyang mga magulang upang pigilan si Nezha. Nang mapigilan nila ito, nakita ni Li Jing sa kamay ni Nezha ang lunas mula sa demonyo kaya pinaniwalaan niya ang kanyang anak. Samantala, bumalik si Aobing sa palasyo ng dragon at sinabi sa kanyang ama at amo na nakilala niya si Nezha. Sinabi nila sa kanya na si Nezha ay hindi isang kaibigan kundi ang kanyang tunay na kaaway. Gumamit ang mga Panginoon ng langit ng mga dragon upang iselyo ang mga demonyo sa ilalim ng lupa, at ilang taon na silang namumuhay bilang mga bilanggo at ang lahat ay napupuot sa kanila. Kapag natalo ni Aobing si Nezha, ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang dragon ay itatago at kukumbinsihin ni Shen Gambao ang kataas-taasang Panginoon na gawin Diyos si Aobing.
Pagkatapos ay maililigtas niya ang kanyang pamilyang mga dragon. Sa kabilang banda, pagkatapos ang hindi matagumpay na pagtatangka na maging isang bayani ng nayon, nagkulong si Nezha sa silid at huminto sa pagkain ng ilang araw. Upang pasayahin siya, nag-ayos si Lady Yin ng isang birthday party at tinawag ang lahat ng mga taga-nayon. Naniniwala si Nezha na darating lamang ang mga taga-nayon upang ipagdiwang ang kanyang libing. Nagsinungaling muli si Li Jing at sinabi kay Nezha na ayos na niya ang hindi pagkakaunawaan sa mga tao at alam na ng lahat na nagpabagsak si Nezha ng demonyong tubig. Si Nezha ay talagang nasa sabik at nagmamadaling pumunta sa dalampasigan. Tinawag niya si Ao Bing at binigyan niya ito ng handmade birthday party na imbitasyon dahil siya lamang ang tunay niyang kaibigan, kaya sinabi ni Ao Bing na pupunta siya. Gayunpaman, pinipilit siya muli ng kanyang ama at ng mga dragon na kumpletuhin ang misyon na iligtas ang kanyang pamilya. Ibinibigay nila sa kanya ang kanilang pinakamatigas na shell upang magamit bilang isang proteksyon na baluti. Samantala, ginagamit ni Li Jing ang kanyang mga karapatan bilang pinuno para pilitin ang lahat ng mga taga-nayon na dumalo sa party. Tuwang-tuwang naghahanda si Nezha nang dumating si Shen Gongbao upang salubungin siya. Sinabi niya sa kanya ang buong katotohanan at ibinunyag na si Nezha talaga may demonyong perlas sa loob ng katawan niya. Pakiramdam niya ay niloloko siya ng lahat at galit siyang naglalakad papunta sa party. Binigyan siya ni Tai ng dalawang armas bilang regalo sa kaarawan niya. Itinali ng kanyang ama ang isang pang-protekta na pouch sa kanyang baywang at humingi ng paumanhin sa palaging pagmamatigas sa kanya. Si Nezha ay nagbigay ng nakamamatay na tingin at nagtanong kung bakit palagi silang nagsisinungaling sa kanya. Gusto lang nilang paglaruan ang kanyang damdamin at panatilihin siyang nakakulong hanggang sa mamatay. Pinibigkas niya ang mga mahiwagang salita at tinanggal ang singsing sa kanyang leeg, lumabas ang nag-uumapaw niyang kapangyarihan at wawasakin niya ang buong nayon anumang oras at ang kanyang itsura ay nagbago. Masayang pinapanood ni Gambao ang nangyayari mula sa malayo kasama si Ao Bing. Hinarap ni Li Jing ang kanyang anak at sunog-sunod niyang iniiwasan ang mga atake ni Nezha. Nang mahuli niya ang kanyang ama ay binigyan niya ito ng atake na agad naman na napigilan ni Ao Bing. Naglaban na ang dalawa hanggang sa mapigilan at makulong si Nezha. Sa pamamagitan ng singsing muling bumalik si Nezha sa dati nitong anyo. At nang magising siya ay agad siyang umalis sa nayon. Nagpasalamat si Li Jing kay Ao Bing ngunit aksidenteng natanggal ang suot nitong maskara at nabunyag ang kanyang itsurang dragon. Kaya siya ay sinabihan na kriminal dahil sa pagnanakaw ng Spirit Pearl. Dito na napagtanto ni Ao Bing ang ibig sabihin ni Gambao sa kanya, na ang tingin ng mga tao sa mga dragon ay mga kriminal, kaya kailangan nilang patayin ang mga tao sa nayon upang mabaon ang katotohanan sa kanila. Gamit ang kapangyarihan niya, hinugot ni Ao Bing ang tubig mula sa karagatan at gumawa ng malaking yelo sa ibabaw ng nayon at nais niyang ilibing ang lahat ng tao sa ilalim nito. Samantala, inilalabas ni Nezha ang kanyang galit sa mga puno sa kagubatan.
Ang baboy ni Tai na kasama niya ay biglang ipinakita kay Nezha ang isang nakaraan. Nang makilala nina Li Jing at Tai ang tagapangalaga ng langit, binigyan niya ng lunas ang sumpa na maililigtas si Nezha kung isasakripisyo ng isang kamag-anak ang sarili nitong buhay bilang kapalit. Nagpasya si Li Jing na isakripisyo ang kanyang sarili para sa kanyang anak at gamitin ang kanyang huling dalawang taon ng buhay upang ayusin ang reputasyon ng kanyang anak upang siya ay mamuhay ng isang kagalang-galang na bata, at ang inilagay niyang pouch ng proteksyon kay Nezha ay ang sacrificial spell. Nagsimulang umiyak si Nezha at nagpasya na bumalik upang iligtas ang kanyang pamilya. Nakipagtulungan siya kay Tai para labanan sina Ao Bing at Shen Gambao, na ding napakatindi ng kanilang paglalaban at hindi sinasadyang nag-teleport sila sa lugar ng pagsasanay. Nawala ang mahiwagang brush ni Tai at nagsimulang naglaban-laban ang lahat dahil dito. Nahuli sila sa isang bola ng yelo ngunit nagtagumpay si Nezha sa paghawak ng brush gamit ang kanyang paa at makabalik sa totoong mundo. Ginamit ni Ao Bing ang buong kapangyarihan upang maging dragon at sinimulang itulak pababa ang malaking yelo sa ibabaw ng nayon. Para pigilan si Ao Bing, tinanggal ni Nezha ang singsing sa kanyang leeg at ginamit ang kanyang buong lakas para subukang sirain ang yelo. Sinabi sa kanya ni Ao Bing na tanggapin ang kanyang kapalaran bilang isang kaaway, ngunit sinabi ni Nezha na walang sinuman na may karapatang sabihin kung sino ka dapat maging at ikaw lamang ang makakapagsulat ng sarili mong kapalaran. Pagkasabi nito, buong lakas niyang pinakawala ng kanyang kapangyarihan upang sirain ang malaking yelo at nailigtas niya ang nayon. Gayunpaman, hinayaan ni Nezha na mabuhay pa si Ao Bing dahil ito lamang ang tanging naging kaibigan niya. Sinabihan niya si Ao Bing na umalis dahil oras na para mamatay si Nezha. Ang mga ulap na may kidlat ay lumitaw na. Itinali ni Nezha ang kanyang mga magulang at sinira ang spell ng pagsasakripisyo. Nagpapasalamat siya sa kanyang mga magulang sa pagbibigay sa kanya ng labis na pagmamahal ngunit ngayon ay oras na para sa pagpapaalam. Si Nezha ay lumutang pataas at tinamaan ng kidlat ngunit bigla niyang napansin si Ao Bing sa tabi niya. Ginagamit niya ang kanyang dragon armor para iligtas si Nezha ngunit hindi ito sapat. Ayaw pa ring umalis ni Ao Bing dahil mas gusto niyang mamatay kasama ang nag-iisang kaibigan. Sa sandaling magkahawak kamay sina Nezha at Ao Bing, muling nagkaisa ang asul at pulang perlas at lumaban sa sumpa, kinuha ni Tai ang kanyang lotus shield at sumugod sa dalawa. Ginagamit niya ang lotus para iligtas ang mga kaluluwa ni Nezha at Ao Bing na maaaring muling ipanganak sa katawan ng tao. Ang lahat ng mga taga-nayon ay humakbang at yumuko kay Nezha bilang paghingi ng tawad sa hindi pagkilala sa kanilang tagapagligtas. May mga taong naniniwala pa rin na hindi nila mababago ang kanilang kapalaran ngunit pinatunayan ni Nezha ito na walang ipinanganak na kontrabida o bayani. Dito na nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panunood hanggang sa susunod na video.